Sabi lang hindi tayo pwedeng patakbo ng mabilis. <laughs> Kapog.
Wala kayong makita.
Ang hirap na, lakas. Zero visibility.
Wala na, madilim na.
Oo. Lalo lumakas, oh. <laughs>
Nagkakanya stop mo.
Oh. <laughs> Bawal tumutok. <laughs> Ano nga ba sinasabi ko kanina pa? Pagka nagkaroon ng buwan.
Wala na. Wala ka na makita sa dulo.
<laughs>
Wala, nangangapa rin dump truck ko.
Hindi na kaya ng buhay. Ay, unahan na kita, baka mamaya.
<laughs> Nahirapan na sila magano sa dulo.
Lakas. Parang usok na dun, ano?
Oo. Wala ano. Dilim.
Yun, lumiwanag na.
Solar.
<laughs> Solar.
<laughs> Namatay ulit dito. Ah, medyo na ano na. Maliwanag.
Ayos na yan.
Isang bugso.
Taas yan.
Mm.
<laughs> may arthritis ka na.
Parang
<laughs> Gawin mo dyan.
Wala, mahirap akyatin.
Hirapan ka dyan, ah. Kaso, sinubukan ko kaya umakyat dati dyan. Sabihin ko sa'yo, wala.
Kasi maawat na si Tatang umakyat to.
<laughs> Kasi <laughs> lula ka na eh.
Taas ng overpass.
Yung step bago ako makarating doon. Lula ka na eh, no?
Grabe ko.
CR. CR muna, guys. Doon pala tayo sa ano, sa Ortigas, Pasig. Trabaho muna tayo, no? Okay. CR lang tayo. Grabe, akala ko malilate. Grabe. Buti na lang, nandiyan si Pareng King.
Na?
Alright. Kwento ko lang yung nangyari sa amin kagabi, guys, sa Manila. Kung saan nabutan kami ng malakas na ulan, ang dami naging problema. Pinakamatindi doon, naiwan ko pa yung lisensya sa amin. Kaya yung ano ko kahapon, pasensya na kayo, hindi ako nakapag-video. Kasi nga guys, naiwan ko yung lisensya ko kahapon. At kailangan nakapokus ako sa daan. So talagang kung hindi ano, hindi lang doble, talagang triple ingat. Ay. Kaya yun. Tapos nasa parking lot na kami ng Ortigas. Biglang hindi umandar si ano, si, yun nga guys, hindi umandar tong si Isuzu dahil nasira yung remote niya. So ang dami naming mga kinalkal bago napaandar. Yun pala, fuse lang. Yung fuse dun sa may kuan, sa may ano niya, sensor.
Ay, tapi ulit ang kitty.
Sa ano?
Ing brake master babo.
Alya? Ya, may palit Oo.
May palit.
Tapan mo.
Ini ne.
Oo.
Kasi nung kayan me, mangalas ka pa ne, par.
Oo.
Alasan me.
Dala te pa kay. Ele, ita ne pala dala mo siya sa pati kini. Unang mababa kaya.
Wa pin.
Matanggal yung buong axle e.
<clears throat> Tama, bagu ing axle na ne.
Bagu ing axle.
Saan ing kaya na kanyan, itang kaya na king kilob?
Oil seal.
Oil seal na. Oo. Wa pin pala.
Belt pa po itang kaya pala ito.
Oo. Ita na pang master na ne. Pang belt ne. Bibiyahe kasi kami ng Baguio ngayon, guys. Kaya hindi naman nagmamadali, kaya kailangan mapalitan na yung master tsaka yung belt dito. Bago, guys. Yan, oh. Grabe, kahapon muntikan na kaming hindi makauwi. Mag-overnight na sana kami sa parkingan.
<laughs> Guys, di ako matawagan.
Mag-overnight na sana kami, guys, sa parkingan eh.
Buti naman nga di ako tatananan yung cellphone mo.
Ha? <clears throat> Buti na lang, guys, nabigyan tayo ng instruction ni Pareng Kim kung paano tanggalin yun. Kung hindi, matutulog talaga tayo sa parking. <laughs> Ita na yung kabitan eh, par.
Ano?
Itang fuse na ne.
Ali mo na.
Alita na lang eh.
Tanggalan ko, linisan ko pa atin to.
Oo.
Tanggalan ko din tanggal.
Tang box na ne, par.
Yeah, tang box.
Kasi po, tang bigla yung mitiltil king kay.
Mag-short.
Mag-short ya.
Lagyan ko ng connection dito. Kailangan kabalik.
Oo. Bagay nilawe ke napun, par, tang pilunan na ng fuse makanyan. Plastic naman eh, kaya iya mitiltil karin eh. Medyo malayo. Pero yung kaya mu kaya pota, bigla mitiltil king kain eh. Mag-ground niya. Lalarga pa naman to, guys, ng Baguio, guys. Yung kaya ng Carlo pala, chicken. Sombrero. Bago.
Yun, oh. Yan. So guys, ito si Isuzu. May lakad kami mamaya. Pupunta kami Baguio. So naayos na ni paring Kim yung mga dapat ayusin. At yun nga, kwento ko lang yung nangyari sa amin kahapon na nagkaroon kami ng aberya. Unang-una eh, naghahabol kami sa oras gawa ng yung schedule sa Pasig medyo nag-iba. <clears throat> At sobrang pagmamadali ko guys, yun, naiwan ko yung aking lisensya. Yun. So hindi rin ako pwedeng magmadali. Talagang kaya hindi na ako nakapag-video guys dahil ano, talagang doble ingat talaga. Hindi lang doble, talagang ingat. Siyempre wala tayong lisensya guys. Baka mamaya hindi natin masabi yung ano, yung aksidente sa daan, di ba? So yun, ingat talaga. <clears throat> Wala, no choice na kami. No choice na talaga kami kasi kailangan namin puntahan yung ano, kaysa bumalik pa kami guys, hindi na kami aabot. So yun, nag-ingat na lang. Pinasend ko na lang yung lisensya ko sa Messenger, baka sakali ka ako na ano eh, may mapakita man lang ako kahit sa Messenger na naiwan ko yung lisensya ko. So yun nga, eto guys, yun lang mga nangyari sa tapos ito, nasira pa yung remote ng sasakyan. Hindi ko talaga magawa. Isang oras na kami sa parking. So buti na lang, tumawagan ko si paring Kim at pinasilip sa akin yung ilalim. So may nakita akong fuse dun sa ilalim. So, pwedeng tanggalin, tinanggal ko na. So yun. Kasi pag nasira guys yung remote, hindi umandar yung remote, hindi mo rin ma-start yung sasakyan, yung engine, hindi mo ma-start. So ang ginawa ko, kinalkal ko sa ilalim. So yun. Buti na lang natawagan ko si paring Kim. Kaya bigyan tayo ng instruction kung paano anuhin yung kwan. So, tinanggal ko yung dalawang fuse yun. Okay na. Kaya nga hindi ko na ilalagay yun guys. At least ano na, safe na. Mother,
Nilagnat na ako naman ng baby.
may lagnat na ka na naman? May lagnat ka na, Benge? See. Yeah. Bomba. Bleed guys, bleed ng preno si paring Kim. Ano ko yata? <laughs> Yun, pirme. So yun, ayos na guys. So yun guys, hanggang dito na lang yung vlog natin. Maraming maraming salamat sa panonood. Sana po subaybayan nyo pa rin yung ating mga susunod na video.